O ano, umiiyak ka na naman sa pag-ibig kasi napaka... Oo naman, mahal na mahal kita. Huwag ka na mag... Aray! Bakit mo ako?
Sobrang nakaka-amaze talaga itong Tokyo, Japan. Sinubukan kong akyatin ang Skytree na to na isang broadcasting and observation tower dito sa Sumida, Tokyo. May taas tong six hundred thirty-four meters at kasalukuyan akong nasa four hundred fifty meters. Ang ticket pala dito ay nagkakahalang three thousand plus yen or nasa one thousand two hundred pesos. Pwedeng-pwede ang walk-in, mas maganda to kung sa gabi at tanaw ang buong skyline ng Tokyo. Isa sa napansin ko ay napakadaming vendo machine dito sa Tokyo, Japan. Kahit saang sulok ay makakakita ka ng vendo machine. Parte na ng kultura ng Japan ang mga vendo machine, kasama ng nakalilitong subway. Para makatipid ay nagbaon ako ng hopyang ube at munggo. Nakakatakhan din ang mga robot na nag-serve sa restaurant. Nangangagat ba ang isang ito? Ang mainit at pagkakasarap na sabaw ng ramen.
Ano ng palay?
Ang kinakamay na sushi. Sa pagdip naman ng sushi sa sauce, dapat hindi isasama ang rice. Ang napakasarap na beer.
Cheers! Kampay! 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 Kampay!
At iba pang pagkain first time ko natikman.
Ay, this is one thirty? one thirty-three.
Ang napakakulay at buhay na buhay na Shibuya Crossing.
Ang mga cute na Japanese.
Okay, any questions? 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 Okay, bye guys. Enjoy your last evening. Bye.
You guys wanna get your stuff?
See you later. Message, message.
Thank you, Joe.
Wait, how are you gonna get the stuff from the
Ang sobrang pink na pink na mga strawberries at pulang-pula na Fuji apples. Ang famous ancient Buddhist temple na ito sa Asakusa, Tokyo na itinayo noong pang nineteen fifty-eight ay talaga namang tunay na nakakamangha.